Ay nako. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, lagi na lang ako may nakikitang babaeng naiyak. Kahit sobrang ganda mo, kahit gaano ka kaputi o ka-sexy, ang ending niyan, iiwan kang luhaan. Wala naman ibang alam yan, kundi ang manakit ng mga babae. Puro pangako lang yan. Hindi kita iiwan, ikaw lang mamahalin ko. Nek-nek mo, kwento mo sa pagong. Meron pa nga dyan kunwari, torpe. Mga S T L M. Sa text lang matapang. Kung ano-anong sasabihin sa'yo.
You're a falling star.
Hinahanap ka na ba sa inyo?
You're the getaway car.
Kanina ka pa kasi sa puso ko.
You're the line in the sand when I go too far.
Leche. Tigil-tigilan mo ka ako.
You're the swimming pool on an August day.
Torpe-torpe. Kapag naman nahulog ng loob ng babae, iiwanan na lang na parang walang nangyari.
And you're the perfect thing.
Mga paasa, mga payami. Hindi kasi nila alam na doon ako madaling mahulog. I mean, kaming mga babae, sa lalaking makakapagpasaya sa amin. May caring, may sense of humor. Siyempre, yung mapagmahal. Yun ang tunay na yummy. Pero mukhang malabo pa sa pagputi ng uwak na makakita ng mga ganong lalaki. Kaya ako, mas gugustuhin ko pang maglista ng maingay sa palengke <laughs> kaysa umasa sa mga payaming lalaki. Kahit pa si Coco Martin yan, never ako magpapaligaw.
Ah, princess, para nga pala sa'yo.
Sa akin? Bakit? Wala naman kami patay.
Ay, ah, eh, kasi pinabigay na ano ng tropa ko doon. Eh, sige, sige, alis na ako ah.
Ah, wait, wait, wait! Sabihin mo sa nagbigay, kung di niya kayang humarap sa akin, isaksak niya kamo sa baga niya yung bulaklak niya.
Kasi, ano, ano eh, ah,
Ano?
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 Pwede ba manligaw sa'yo?
Ano ka ba? Hindi mo naman sinabi na gano'n. Tara na.
Music's playing, and it started raining. You won't hear this boy complaining, 'cause I'm glad that you're the one who got away. It's a beautiful day.